Iya. Baka hindi ka kaya kita ang ulo. Hindi.
Huh?
Baka hindi kita ang ulo.
Saan?
Yun, hindi ka kita ang ulo.
Kita yan.
Ha?
Kita.
Oh. Ayos na. Medyo ngingiti ka lang sa video.
Ito talaga buhay probinsya.
Oo.
Namumulot ng gata.
Di tulad sa Manila, binibili, no?
<laughs>
Kung wala pa kayo din yan, sir, tabi. Yung tabi muna.
Oo.
Yung mga tabi. Yan! Ang buhay probinsya.
Ito yung ginagawang kopra, ano?
Ha? Oo.
Ito.
Oo.
Niluluto.
Oo. Pag niluto mo, naangat na mga tabi niyan.
Oo.
Nakaangat na sa bao. Tapos, ano yun nila, bubukadin nila.
Ano pantanggal nila doon?
Ganyan din, kaya lang, ano ang talim niya.
Parang kutsara, ganun.
Oo, ganun. Wala yung, ano, walang pangkayod. Buo lang siya. Buo. Wala. Tapos ayos siya.
Marami. Oo. Okay na yan.
Oo, ay. Dami napapatapon. <laughs> Oh, ay napapatapon. Oh, tabi muna ang unahin, tabi.
Ayun, oh.
Sila.
Ano?
Ilang ano, ilang piga yan?
Dalawa ito yan. Kukunin yung unang piga.
Ha?
Kukunin.
Unang piga.
O, ayan, ganun. Inuunang tabi, oh. Ganito, oh, inuunang tabi, oh. Kasi, inuunang tabi.
Ah, gilid.
Gilid.
Magkano, alam mo, ganyan kalaki? Magkano, ano, magkano sa amin? 50 pesos na yan.
Pero dito, mahal na rin eh.
Oo.
40, 30, ganun.
Mas mura pa nga yun. Hindi.
30.
30 sa inyo, ganyan kalaki. Yung sa amin, sa ganyan kalaki, siguro nasa 50 na.
May nabibili naman doon katana.
Ha?
Di ba may nabibili doon katana?
Katana. Katana.
Yung katana.
Pangit, gusto ko yung ganyan talaga.
Sariwa, ano? Hindi na may sariwa din eh. Ginajak nila eh.
Ay, ito na yun.
Ginajak. Sariwa din yun.
Eh, malay, may iba doon stock na.
Yung mga natitira, no?
Oo.
Yung mga hindi nabibili na.
Kaya kadalasan binibili doon, yung talaga.
Oh, sige.
Sige, ako dyan, ako dyan.
Ha?
Wala pa eh, ha?
Ako na dyan, sige.
Iya ka na. Madami pa natin dalang putol ay.
Ha?
Madami pa natin dalang putol.
Ay, sige, ikaw na. Tulong. Ha? Oh, naka, ano, kahit yan yung nakatagilid ng bao, nakaganyan. Yan, ganyan. Di pa, papasok at papasok. Habang kinakayod mo, umiikot yung bao. Para papasok at papasok yung kayod. Parang star thread. Yung thread ng tornilyo. Ano, pasok at papasok. Habang kinukudkod ay umiikot. Aba, mamaya na lang ito, ano. Mamaya lang.
Yan ang sira doon, no? Pigayin ko na, no?
Ha?
Pigayin ko na. Mamaya na.
Hindi. Pagpipigayin mo yan, ang unang tubig niyan, isang baso lang, isang maliit na baso lang.
Pigayin ko na.
Ha?
Ah.